Uh, maulang umaga guys. So ngayon, no, update ko kayo dito sa ating mga ibang alaga. So ito kung napapansin nyo, ito yung isa nating uh, minarkot na bayabas dito, no. So tago na lang muna natin dyan. So ayan, meron tayo yung ito yung dati na uh, inaano ko sa inyo kung sino magagusto na merong uh, isang bunga. So ayan, medyo malaki na siya, pero hindi siya ganong masyado magkalaki. Kasi ginawa ko, hindi ko naman to binalutan. Kung nakikita nyo yan, hindi siya ganun kaganda kasi may mga kagat-kagat siya na parang ano no, putakte. Pero goods pa naman yan. So pabayaan na lang natin yan na gumulang tsaka natin kukunin. So ito pa yung isa natin. Ayan, magaganda na yung ano kasi ginawa ko, pinutol ko ano para tumaba yung sanga niya. So ngayon mas maganda na siya, stable, dalawa. Tapos ito meron tayo dalawang rito na seedlings, dalawang piraso. So ayan. So ayan, hindi pa natin nalilipat. Siguro sa isang araw lilipat ko na yung mga bayabas na yan. Magpuputol lang ulit tayo ng mga mineral water. So ito dito guys, uh, update ko kayo dun sa ano natin. So ayan, kung nakikita nyo, ito yung mga inilipat natin nung nakaraan na minarkot natin guys. So andito sila sa may likod ng gate ng papunta ng taniman natin. So as is ko lang muna sila rito sa ano, pero ayan, medyo stable na sila. Ang problema lang nga, ayan oh, nalusaw yung mga ito, katulad nito, nawala yung mga dulo. Ayun, ayan ito, ayan yung pinakatalbos dahil sa sobrang ulan. So wala namang problema yan as long as ano, buhay naman yan. Ayan o, tingnan nyo, palusaw na yung ano, ito yung isang ano niya, nabulok na ng tuluyan. Ito pag nagtuloy-tuloy pa yung ulan, ayan, nabubulok na. May tendency mga bulok to. Wala namang problema kasi buhay pa naman yung ano. So hindi ko na muna sila dyan ginalaw. So baka by next month na natin sila ano, para the same time ay ma-stable yung ugat nila sa ilalim. So tapos ito pala, update ko kayo dun sa isang klase ng kawayan na nahingi ko dun sa tiyuhin ko sa sa pote. So kinuha ko lang siya, yung ano lang siya, ito lang siya guys, at saka itong medyo makapal na to ang pinakadahon niya, pero maliit pa siya dati. Yung pinakadahon niya maliit pa. So ngayon, dahil siguro nag-stable na siya, ito na, nakapag-shoot na siya ng una na yan, pinakagulang natin at pinahahaba. Tapos ito, meron na uling na bagong shoot. Nakita nyo, ito yung pinakalabong. Una, ayan, hanggang dito na siya. Oh. Kaya mas malaki siya kaysa dito sa isa.
So ito yung magandang klase na ano yan, yung nakikita natin na yung mostly na ginagawang panungkit ng mga sa puno ng mga kawayan na klase na diretso tas mahaba. Ito yun, ganitong klase yun na ginawa ko, hiningi ko dun sa tiyuhin ko, sabi ko try ko na paramihin. So ayan, as of now naman po, ayan, meron na tayong isang maganda stable na shoot. So antayin lang natin pagka ano, nagsuhi yan na nagsuhi, maglilipat-lipat ulit tayo niyan. Ayan, isa sa kagandahan nito, pwede yung mga ano to, yung pwede rin pambakod sa halimbawa likod ng bahay nyo ipupwesto. Okay din po siya, pero sa lilim, tsaka ano, dahil diretso po yung pinaka ano niya, ah, sanga, yung trunks niya na pinalalaki. So yan po kagandahan. Ayan, maganda na po siya, tapos na po yan. Siguro mga eight feet na po yan or nine feet na yung taas niya. So ayan na muna po yung update natin dito sa ilang alaga natin. At sana po at uh, patuloy nyo lang suportahan yung aking F B page, Kuya George Clowney, at YouTube channel, Joel Nahil. So maraming salamat po sa panonood at happy planting po tayo at uh, sa stay safe po tayo ngayong uh, tag-ulan po. So hanggang dito na lang po at tayo po ay medyo mag-ano na at pabagsak na naman po yung ulan. Maraming salamat po ulit sa panonood. God bless po.